From thirty-three, bakit wala pa ako nakikita na less than fifty pesos per kilo na bigas? Puro fifty hanggang sixty. Pag bumili ka nga ng forty-five, nag-inspeksyon kami ni Speaker, siguro para pakita ng tao, naglabas ng forty-five, pero tinanong mo, eh pwede po, dalawang kilo lang ang pwede ibilhin kong. Pero pag fifty o sixty, maski na fifty sako, walang problema. Dapat po sa tao po yun. Hindi binabaan ng Pangulong Marcos yung taripa para kumita kayo. Binabaan yung taripa para kumita yung tao. Nasaan? You have to explain that now here. Kasi kayo po yung retailer, sa inyo ang may mukhang sa inyo ang problema. Because the wholesaler is saying thirty-five to forty. Pagdating sa inyo, sinasabi mo may forty-two. Wala po ako nakitang forty-two. Nag-ikot po tayo ngayon. I'm sorry, Mister Uh, Chair. Nag-ikot po tayo doon. Nagtanong-tanong kami. Sinasabi, dalawang kilo lang po pag forty-five. Pero pag bumili ka ng fifty pesos o pataas, pwede ka bumili ng fifty sako na bigas. Why is that, Mister Chair? So, uh, Mister Chair, mag-ikot ka sa palengke, itataya ko na sweldo ko, bonus ko, pati bahay ko. Wala kang mabibili na lintik na less than fifty pesos. Bihira po, uh, Mister Chair. E pinagbobola tayo ng mga hinayupak na ito. I'm sorry for my language, pero niloloko tayo somewhere else eh. Eh nakita, sinabi na ng Customs thirty-three, sinabi na nga ng, whole, ng wholesaler thirty-five to forty ang benta niya. Bakit sa palengke na fifty? Did, are you saying, uh, Mister Chair, ten pesos ang kita mo? forty, fifty, twenty pa nga hanggang sixty? Saan nangyari? I mean, where, where are all the savings? Yung, yung uh, bumaba ang presyo sa world market according to N E D A, according to P S A. Bumaba yung uh, ta- taripa, fifteen percent. Yung savings po, nasaan napunta? Let me direct now my question to the B P I. Mister B P I, uh, is this true what he's saying na mas gusto nilang ng mga importers mag-import ng mga mahal? Uh, aren't you considering yung mga kababayan natin na hindi maka-afford ng fifty pesos per kilo na bigas? Hindi ba ninyo sabihin lang, hoy, importer, mag-import ka naman ng mumurahin, yung maputi, mabago, kahit papano? Uh, uh, don't you, can't you dictate? Kayo nagbibigay ng permit, eh. Hindi ba ninyo pwedeng manduhan sila? De, mag-import ka ng kalahati ng ganito, mas mura. What are you doing? So are you saying, Mister Chair, wala kang control kung anong i-import nila? Hindi ba lang ninyo iniisip yung mga kababayan natin? Paano kung mag-import lahat yan ng sixty pesos per kilo? You, you don't care? Uh, we, we, we have a problem, Mister Chair. Sabi kung sino ang uh, in charge sa pag, uh, uh, tingin ng presyo, pagsita, monitoring lang sila lahat. D A monitoring, D T I monitoring, N F A monitoring, lahat ng mga ito, puro monitoring. Mga walang silbi.
Mister Chair, my question is, which agency does it fall under to monitor prices and make arrest para to give sample? May batas na po tayo ng hoarding, may batas tayo ng overpricing. Who should make the arrest, Mister Chair? That is my question. And then the retailers. But first of all, let me direct my question to Commissioner uh, Bienvenido Rubio of the B O C. Mister Commissioner, sir, when you say landed costs, what does it include? Is it the price from uh, the, the price that they bought it from overseas and then shipping, et cetera, et cetera, taxes? Ano mga kasama doon sa landed cost?
Uh, Mister Chair, uh, the cost, uh, the landed cost composes of the cost, which includes the freight, the buying, buying price of the, the declared the value of the goods, plus uh, collected duties and taxes from, from, from those goods, Your Honor.
Alright, hindi pa po kasama doon yung trucking. Paglabas sa customs, labas, hindi pa po kasama doon.
Yes, hindi, this ex, yes, Your Honor.
Pagdating lang sa pier hanggang sa maisakay nila sa truck nila, going to their warehouse, hanggang doon lang kayo. How much is, uh, uh, can you give me like a per kilo on the landed cost uh, for an imported rice?
Yes, yes, Your Honor. We, we had an estimate of thirty-three point four,
Uh, thirty-three point four.
around, around that figure, Your Honor.
thirty-three point four. How many metric tons did arrive this month from overseas?
Uh, for this month, Your Honor, it's about seven seventy-five. It's about seventy-three, seventy-three thousand metric ton, Your Honor.
All right, thank you, uh, Mister Chair. Let me now direct my question to the importer. A- Any importers can, can answer my, uh, my, my, my question. Uh, my question, Mister Chair, for, for any of the importers, importers lang po, siguro si Ma'am Chu, right? You're the, do, do, do you know any, anything? Uh, uh, how much from your importer, from your client, importer po siya, di po ba? Magkano po ang pasa niya sa wholesaler? You, you, you said yung, yung uh, client mo is just a mere importer. So magkano po ang pasa niya sa, sa client niya? We're talking about thirty-three pesos something. Magkano po ang pasa niya? Because we're trying, Mister Chair, what I'm trying to establish here, merong pong nagmamanipulate ng price. So kung thirty-three po something ang landed cost, then nasa thirty-three, dadagdag si uh, importer ng presyo, tracking, et cetera. Uh, how much is it, uh, Attorney uh, Chu, Uh, yung land, uh, yung pagpasa niya sa importer, how much is it? Kasama na po yung profit niya, expenses niya, tracking, warehousing, et cetera, et cetera. How much?
Um, Your Honor, um, hindi ko po nakuha yung landed cost, but the rate that we sell it to our wholesaler, I was told it was forty-one. Noon po, um, before the tariff decrease, it was forty-eight. And now po, bun- binaba na po nila to forty-one.
forty-one ang pasa po nila. So kasama na po doon yung profit. We're talking about kasama na po ang profit and then yung transportation, warehousing, et cetera, expenses. All in na po yan, forty-one. All right.
Yes.
Ang pasa niya po sa wholesaler or pasa niya sa retailer?
Wholesaler lang po. They don't sell to retailers.
Okay, so forty-one po wholesaler. All right. Now, my question is, who's who's the the, the wholesaler here? Can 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 somebody, yeah, Mister Mister Cruz, right? Mister Cruz, uh, Mister Chair, how much naman po pag nakuha po ninyo? Is it the same? You're, you're getting the same price pagkuha ng uh, binibenta sa inyo at forty-one yung imported rice ng uh, importer or nakakuha kayo na mas mababa pa as wholesaler?
Same, same lang po, Your Honor.
All right, forty-one, right? Magkano po ang pasa na ninyo sa retailer, sa mga uh, retailer ng bigas po at forty-one? Magkano po ang pinapatong ninyo?
Ang pasa lang po, ang thirty-five, between thirty-five to forty po ang, ang presyo namin.
Ano?
Between thirty-five to forty per kilo.
thirty-five to forty ang ibinibenta nyo po sa retailer. Saang retailer po yan? Saan po, y- sino, anong grupo po na retailer ang uh, binibentahan nyo ng thirty-five to forty?
Mga walk, walk-in lang po yung buyer namin.
Ano po?
Walk-in lang po, walk-in.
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 Yeah.
So thirty-five to forty per kilo. Anong klase yun? Broken, well-milled, et cetera, et cetera. What is it?
Broken po, broken.
Broken, thirty-five to forty per kilo. Now, Mister Chair, did we invite any retailer here, Mister Chair? Can we ask if we have any retailers here? Because we're trying to figure out from thirty-three, bakit wala pa ako nakikita na less than fifty pesos per kilo na bigas? Puro fifty hanggang sixty. Pag bumili ka nga ng forty-five, nag-inspeksyon kami ni Speaker, siguro para pakitang tao, naglabas ng forty-five, pero tinanong mo, eh pwede po, dalawang kilo lang ang pwede ibilhin kong. Pero pag fifty o sixty, maski na fifty sako, walang problema. So we're trying to figure out sino. So if you're selling at thirty-five to forty, where's the retailer? Did we invite any retailer, Mister Chair?
Uh, may retailer po tayo.
And the retailer association or group uh, come forward? Because we're trying to figure out saan po dito ang uh, pumatong na napakalaki.
Ah, ah, pasensya na po. Um, Meron?
Yes, uh, Mister Chair, uh, I think I saw si Sir Orly, for the, for the former president of Grecon. Sa retailers po yun, uh, Kong Erwin.
Saan, saan po sila, Mister Chair?
Nandito, nandyan yata. Sir, ayan. Retailer, sir, di ba? Tama po.
Hello po, magandang hapon po sa lahat. Ah, si Or- Orlando Manuntag po from Grains Retailers Confederation of the Philippines. Yung po sa presyo po na nakukuha po ng mga retailers po sa Bulacan, ito po kasi yung pinakamalapit po sa Manila eh. Usually po, nakakabili po yung mga retailers ng thirty-eight, papasa na mo nila ng plus four pesos or five pesos. So nasa market po ng forty-two or forty-three. Ito po yung mga broken. Yun naman po mga well-milled rice, nabibili po nila ng one nine fifty, that is thirty-nine pesos po or forty pesos. Nabibinebenta naman po sa market ng forty-four or forty-five pesos. So yun po yung nangyayari po ngayon sa kasalukuyan po.
Pero, uh, Mister Chair, mag-ikot ka sa palengke, itataya ko na sweldo ko, bonus ko, pati bahay ko. Wala kang mabibili na lintik na less than fifty pesos. Bihira po, uh, Mister Chair. E pinagbobola tayo ng mga hinayupak na ito. I'm sorry for my language, pero niloloko tayo somewhere else eh. Eh nakita, sinabi na ng Customs thirty-three, sinabi na nga ng, whole, ng wholesaler thirty-five to forty ang benta niya. Bakit sa palengke nasa fifty? Did, are you saying, uh, Mister Chair, ten pesos ang kita mo? forty, fifty, twenty pa nga hanggang sixty? Saan nangyari? I mean, where, where are all the savings? Yung, yung uh, bumaba ang presyo sa world market according to NEDA, according to P S A, bumaba yung uh, ta- taripa fifteen percent. Yung savings po, nasaan napunta? Dapat po sa tao po yun. Hindi binabaan ng Pangulong Marcos yung taripa para kumita kayo. Binabaan yung taripa para kumita yung tao. Nasaan? You have to explain that now here. Kasi kayo po yung retailer, sa inyo ang may mukhang sa inyo ang problema. Because the wholesaler is saying thirty-five to forty. Pagdating sa inyo, sinasabi mo may forty-two. Wala po ako nakitang forty-two. Nag-ikot po tayo ngayon. I'm sorry, Mister Uh, Chair. Nag-ikot po tayo doon. Nagtanong-tanong kami. Sinasabi, dalawang kilo lang po pag forty-five. Pero pag bumili ka ng fifty pesos o pataas, pwede ka bumili ng fifty sako na bigas. Why is that, Mister Chair?
Grecon?
Ah, yes, can I ask po sa, ang napansin po kasi namin, doon po sa lahat po ng mga importation na dumating po, nasa seventy-four percent is five percent whole grain.
Do you still exist?
So kung five percent po siya whole grain, sa kabuuang importation natin as a whole, buong taon, wala po tayong makitang masyadong mababa sa merkado. Nasa nakita po namin sa data, siguro po nandito po naman sa B P I, may nag-send po sila ng data po nung isang araw, naghingi po kami. Around sixteen percent lang po is, uh, only well-milled rice. So kung yan po ay nakalatag po sa numbers, nakita ko po namin, around six hundred metric tons lang po sa kabuuang four million. So ibig sabihin sa buong taon, pagka binay-, binaybay po natin per month, kokonti lang po talaga yung bahagi ng well-milled at saka broken rice.
Mas maganda si F.
So siguro po isa po ito sa nangyayari dahil inopen po natin yung market sa mga importers po, open trade po tayo. Hindi naman po natin nakita po yung regulation. Siyempre po, mas marami pong bumibili po ngayon ng mga premium rice rather than po sa mga mababa po na presyo. Pero siyempre po, marami rin po naghahanap, lalo na po yung mga kababayan po natin na marginalized, mababa pong presyo. Pero sa nakita po namin data, kukunti lang po talaga ang nag-import ng twenty-five percent at saka broken. So, given the fact po na thirty-five metric tons po, thirty-five thousand metric tons po tayo per day, so what is two hundred sixty thousand metric tons for the whole year? So manipis po talaga yung ano, yung bilang po. Mas marami po talaga is premium. Siguro makikita naman po sa data ng B P I. So thank you po so much.
Mister Chair, let me direct now my question to the B P I. Mister B P I, uh, is this true what he's saying na mas gusto nilang ng mga importers mag-import ng mga mahal? Uh, aren't you considering yung mga kababayan natin na hindi maka-afford ng fifty pesos per kilo na bigas? Hindi ba ninyo sabihin lang, "Hoy, importer, mag-import ka naman ng mumurahin, yung maputi, mabango, kahit papano"? Uh, uh, don't you, can't you dictate? Kayo ho nagbibigay ng permit, eh. Hindi ba ninyo pwedeng manduhan sila? De, mag-import ka ng kalahati ng ganito, mas mura. What are you doing?
Mister Chair, thank you po for the question.
Then uh, after you, uh, I think we will recognize F F F.
Opo.
Okay.
Sir, on the data po, ah, tama naman po yung nasabi.
Right, the
Actually, sir, nag-initiative po kami para i-categorize yung ini-import ngayon.
pangalan niya. We will recognize you.
So sa five percent, nasa seventy percent. Sa fifteen percent, nasa around four percent. twenty-five percent brokens is nasa fifteen percent. Uh, one hundred percent broken, brokens is nasa six point one nine percent. And other types po ay nasa three percent. So aside po, po doon sa five percent broken, ah, na seventy percent, nasa around thirty percent po yung ibang ah, classification ng bigas.
Pakikuha nga niya.
As for the Mandating, sir, sa kanila kung ano po yung i-import.
Binabasa
Ah, sir, sa amin pong ah, mandato ay talaga pong sa sanitary and phytosanitary ah, ah, concerns po tayo and then sa food safety. And we we do test these ah, ah, bigas po na narito at dumadating sa atin.
So are you saying, Mister Chair, wala kang control kung anong i-import nila? Hindi ba lang ninyo iniisip yung mga kababayan natin? Paano kung mag-import lahat yan ng tig sixty pesos per kilo? You, you don't care? Uh, we, we, we have a problem, Mister Chair. Mister B P I, we have a problem. Kaya nga binabaan na yung ah, taripa, kaya nga tayo mataas ang inflation because of this, then wala po kayong ginagawa. You need to do something. I mean, do something. Di ba? Kung kailangan ninyo ng more power, then come to Congress and Congress will give you that. Kaya nga tayo may investigasyon. Puro kayo tango, puro kayo tango. Pangalawang hearing na ito. Hindi nga malaman kung sinong nag-check ng mga presyo. D A, hindi tayo makasagot. Mister Chair, if you recall, tinanong ko na kung sino ang ah, in charge. Walang makapagsabi kung sino ang ah, in charge sa pag ah, ah, tingin ng presyo, pagsita. Monitoring lang sila lahat. D A monitoring, D T I monitoring, N F A monitoring, lahat ng mga ito, puro monitoring. Mga walang silbi. Now, can, can't you do something about it? Or what, what do you need? Na para pwede mo silang diktahan, importer, kailangan na ng Congress, kailangan na ng gobyerno, mag-import kayo ng mura na bigas. Can't you do that?
Sir, thank you po. Ah, actually po, kami po ay ah, nagpapasalamat nga sa Kongreso dahil po doon sa sa batas na pinirmahan kahapon ah, na nagbibigay sa amin, sir, ng power talaga na magpunta sa mga warehouse na ito at makita. Actually, sir, ito pong initiative ay salamat din po kay, kay Cong Mark sa Committee on Agriculture dahil pinaklasify ho nga sa amin itong mga ito. Ah, at ah, siguro po dahil po doon sa sa certain section ng bagong batas na kami ho ay mag-uusap ng ah, P S A, ng NEDA para ho makapagbigay ng ah, policies ho para mas ma-improve itong ating situation ay ah, yun po naman ang aming gagawin at ito po ay amin ang ah, may nakalatag na naman pong plano para po dito.
Mister Chair, I know my five minutes already up. My uh, next thing is uh, I move that we ask the importers or and the wholesalers to give us the list of their uh, clients, the retailers, para malaman po natin sino po ang kanilang mga kliyente para maimbita po natin sa susunod na hearing yung mga retailer na yan kasi hindi lang po ang Grecon o yung mga association, Mister Chair.
I move that the wholesalers and importers submit to us in this Congress the list of their clients, retailers, para malaman po natin because every, everything looks now na ang problema sa retailer. Kasi sinasabi, kasi kung sinasabi ng wholesaler, forty lang benta niya, pagdating sa market, fifty. Pagkatapos an explanation kasi mataas. Why, why import mataas? Eh, mas maraming kliyente pag murang bigas ang, ang uh, i-import. Mas maraming bibili ho. Marami ho tayong mga kababayan ng mga below middle class yung cannot afford ng fifty, kaya nga ho nagrereklamo eh. I, I, I so move, Mister Chair.
Any second? Are there any objections? Hearing none, uh, COMSEC is hereby instructed wherever she is.
Mister Chairman,
Uh, you have another question, sir?
Ako, Mister Chair.
Um, can I, I think uh, somebody wants to enlighten us. So you are recognized, sir. State your name and your,
Yeah, Mister Chairman, I'm Vic Angeles, the General Operations Manager of Bitram, Bitram Marketing.
oh, okay, please speak.
Yeah, can I can I be allowed to make a mani- manifestation at the same time if I'll be allowed to categorize the supply chain for the rice business?
Yes, please. Please.
Okay. Uh, I agree with the Honorable Tulfo na ang ang nabiblame kasi ngayon ang naging spotlight kaming mga importer, where in fact tama si uh, Honorable Tulfo na ang ang makikita natin problema sa retailer. Now, if I may uh, be allowed to categorize, <clears throat> nagkakaiba kasi yung ano eh, ang naging definition natin, importer, wholesaler, retailer. So tatlong tatlong level lang. In reality, there are a lot there are a lot of levels. There are a lot of category. Kami importer, we sell to wholesaler. Then the wholesaler sell to dealer. The dealer sell to stores. And the stores or to online seller. So, kung titingnan mo yung presyo, let me let me recall. Bago in-impose yung fifteen percent na uh, baba ng tariff duties, we were selling then at one thousand three hundred ten per twenty-five kilos. That's for the premium D T eight rice. Now, the wholesaler are selling it at one thousand three hundred fifty to one thousand three hundred ninety.
So, fifty lang kita niya.
fifty kita nila. <clears throat> From the wholesaler, ang bumibili, yung dealer, yun yung mga nagbebenta sa palengke.
Tapos,
Okay? Yung ibebenta nila ng one three seventy, pagdating sa dealer, sa rice, sa, sa palengke, nagiging one four.
Yung mga bumibili sa, na dealer sa palengke, yung mga tindahan ng sari-sari store. Kaya pagpunta mo ng sari-sari store, ang benta na one thousand five hundred na. That was before the yung reduction ng fifteen percent. Now, <clears throat> nung binaba ang tariff duties from one thousand three hundred ten, we as importer are selling at only one thousand one hundred fifty. So just imagine, one thousand three hundred ten to one thousand one hundred fifty. A difference of about one hundred sixty pesos. Yet, when you go to the wholesaler, ang benta nila from one thousand three hundred ten, binebenta lang nila one thousand two hundred ninety. So, ang laki ng difference. Now, nung tumaas ang dollar from fifty-five to sixty pesos now, wala kami magawa eh. We need to sell at a higher price. Now, we're selling it at one thousand two hundred. We're selling it at one thousand two hundred. Magkano binebenta ng wholesaler? Still at one thousand two hundred seventy.
Anyway, sir, uh, I think we got the point already. Thank you for, for the information.
So, uh, one last ano lang, sir. Uh, it's not, hindi kami, wala kaming cartel, hindi kami uh, nagpa-profiteering.
Yeah.
Uh, we're dictated by the market prices.
Hoarding, sir?
Hindi kami nag-hoarding.
Well,
Kung titingnan niyo yung sa retail side, from January to December up to this, ano, tama yung sinasabi ni Honorable Tulfo. Hindi nagbago from sixty pesos, minsan sixty-five. Yet, our prices, sumusunod lang po kami. Sumusunod lang kami.
anyway, as, as um, mandated by the motion of Con- Congressman Tulfo, we'll be sending you letters for you to fill up with respect to the, the kind of value chain of for each of the importer until it reaches, I don't know whether you can reach your retailer. So, yes, uh, so, Cong.
Mister Chairman, just a clarification. Over here, sa left side mo.
Uh, may I ask uh, Congressman Tulfo if you're Okay, you ready?
Uh, yes, Mister Chair. Uh, wa- just one, one last thing, Mister Chair. Kaya nga we want to invite the Association of Retailers para malaman po natin who's telling the truth because they're pin, uh, uh, finger pointing now.
Yes, we will.
Ang sinasabi ng wholesaler, mababa ang bigay nila. Ang sinasabi naman ng retailer, no, ganito na nakuha natin. We heard it from Grecon. Pero Grecon is just one association. There's a lot of association of retailers, of rice retailers. We need to invite here, Mister Pr- uh, Chair, so that we would know. At uh, for now, nakikita po natin, basing on the explanation of the importers, mababa yung bigay nila, so tumataas, sumisipa ang presyo pagdating sa retailers. So we need to invite these retailers. At saka, meron po tayong sinasabi, Mister Chair, na yung, yung profit eh, dapat pag uh, ganito, uh, yung margin is only five percent. Because this is a commodity, Mister Chair. We have to review that. Eh dapat kaya nga, we, we, I'm asking the D A, wala ba sila nakikitang violations dito, uh, Department of Agriculture? Because it's a commodity, your profit, not, not more than five percent. We have a law on that. I don't know. You guys need to review. Si bossing pa naman ninyo, negosyante, dapat alam niya, di ba? Well, what, what are you guys doing? I mean, it's five percent, five percent. How come, how come? How come we're allowing these people to profit more than five percent at the expense of, of, of the poor? Tapos meron pa tayong binagbabawasan ng taripa, hindi rin effective. We cannot feel it. Hindi nararamdaman ng tao eh. Might as well uh, ibalik na po yung tariff taripa natin ulit sa thirty percent. Kasi hindi naman po napapakinabangan pala. Uh, that's what I'm asking also, Mister Chair, to, to, to direct D A also. Kasi sinasabi po nila wala silang power, they can only monitor. Then, Mister Chair, my question is, which agency does it fall under to monitor prices and make arrest para to give sample? May batas na po tayo ng hoarding, may batas tayo ng overpricing. Who should make the arrest, Mister Chair? That is my question.